Ay abaw ah, sino baga'y maligat na yan? Bakit naga-set up na naman yan? Magapatato na naman. Kala mo naman ay magabayad ay. Miski I love you naman ay wala. Pwede ba gayon? Pero pwede na rin, katabi ko daw naman siya pagtulog gabi-gabi. Pero kahit pa, lugi pa rin ako. Ano ako, masamang lalaki? Tapos anong hirap ng inapagawa sa akin? Mga helicopter, Karmata style. Sa kanya ko lang natutunan yun ay. Lagi man ding anong pagod bago matulog, hanip na yan. Ay abaw ah, tingna pa ako dito, anong yabang. Kung hindi pa gumalaw ay hindi man magamukhang tao ay, tingna pa. Ay abaw ah, sino yan? Kala mo naman ay hindi naihi sa higaan paglasing ay. At ito na ngani, nag-uumpisa na kami. Drinowing ko laang yan mano-mano, freehand baga kung tawagin. Anong kulikot man din, may printer naman ay, pinahirapan pa yung sarili. Anong puwang? Baling tampuyungin, ah. Ay ngani pala, tanda ko na, kaya pala ito'y prinihand ko ay para maibagay ko yung flow ng dragon sa balikat niya. Paano iba yung kopyahan namin? Para original na rin siguro ang akalabasan. Ay tingna pa yung drawing ko, parang drawing laang ng batang hindi nagaling yung sipon ay, anong ganda. Ay abaw ah, anong lumoy ng batang ito, daw langka ay, ang sarap gatan. Tapos ito na ngani, tinusok ko na, matibay din sa sakitan ay. Parang robot ay, walang nararamdaman. Tapos anong kapal pa ng balat, parang kalabaw, tingna pa. Nakailang palit siguro ako ng karayom dyan. Siguro yung mga lima, ingat na ingat pa yun. Ay kung hindi ka laang man din maligat na babae ka, ay kaya pa kita tatuan. At yan na ngani, umupo na yung ulagin oh. At may pajakit-jakit pang nalalaman ay. Nagatago laang naman sa mga utang, mautak din ngani. Pag nag-comment dito yung mga inutangan mo ay dali ka. Ay ano na namang adahilan mo ay huli ka na sa akto na anong dami mong inatatuan. Alangan namang sabihin mong utang din yung inatato mo. Sino maniwala dun? Buti kung yung inutangan mo'y pinanganak laang kahapon. Ay sa mga inutangan ko dyan, wag naman kayong ma-comment. I-PM nyo na lang ako ah. At baka naman baga banggitin nyo na supot ako, ay finish na. Anong tagal ko ng lihim yun tapos mabubuking laang dahil sa utang. Ay abaw ah. Isipan naman anong saklap nun. At yan na ngani, sineryoso ko na dyan. Sinabihan baga naman akong galingan mo ha, at agalingan ko rin mamaya. Ay sino bagang hindi aganahan ng ganon? Asabihan ka ng ganon? Ay awan laang. Ay abaw ah, pakindat-kindat pa yo. Kala mo ngani totoong tao ay. Ay may nagasabi baga at may naga-comment dito na hindi daw ganito ang salita sa Mindoro. Ay hindi naman talaga lahat. Alam nyo naman yun. Iba't ibang bayan man din dito sa Mindoro ay iba't iba rin ang punto. Parang hindi nyo naman alam yun ay. Dito na laang ngani sa Pinamalayan yung ibang barangay ay iba ang punto. Ay alangang ako pa ang mag-adjust para sa inyo. Ay ganito ang salita namin dito ay. Ay gusto pa ata akong pag-aralin ng punto nila. Dito pala ngani sa ganitong salita sa amin ay hirap na ako. Ay ano Aaron, kaninang-kanina mo pa inahugasan yan, kala mo bagay hindi ko napapansin? Inamanyak mo na yan ay. Ako ngani pala si Aaron, ang babaerong tattoo artist. Dati yun.